Kamusta mga idol? Ang topic natin ngayon ay tungkol sa Huawei tablet. Itong ating Huawei tablet ay uh, nabagsak ito at kumalas na yung kanyang display panel. So ang ibabahagi ko sa inyo ngayon ay kung paano natin ito ibabalik uli. So tinanggal na natin siya sa kanyang casing at uh, kung makikita ninyo, konting uh, taob lang natin ay kalas na kaagad itong kanyang L C D. So ang kumakapit na lang nung kanyang L C D display ay ang kanyang casing na nilagay natin. So bago natin ito dikitan uli, kailangan natin tanggalin itong mga lumang adhesive na tumigas na. At para naman matanggal natin ito ng maayos ay kailangan nating uh, paghiwalayin itong kanyang uh, display L C D sa kanyang motherboard sa pamamagitan ng pagkalas nitong flex cable na nagdudugtong sa kanilang dalawa. Meron ditong nakausling plastic na magsisilbing kanyang hawakan, so kailangan maingat tayo sa paghihila nito para hindi natin siya masira. So kailangan natin matanggal itong mga lumang adhesive dito dahil uh, kapag pinatungan lang natin ito ay maaaring magkaroon ng umbok pagka dinikitan natin. So gagamit tayo nitong anti-static rubber pad para hindi magasgas ang ating uh, parehong L C D at ang kanyang uh, back cover. So pati din dito sa kabilang parte na to, kailangan din natin tanggalin itong mga lumang adhesive na nandirito. So plastic scraper lang ang kailangan natin gamitin dito para iwas gasgas sa ating L C D at saka dito sa ating uh, cover. Kailangan natin itong pagtiyagaan hanggang sa matanggal natin lahat ng mga lumang adhesive.
So ayan, natapos na nating uh, linisin itong isang parte ng ating uh, tablet at ganito kadami yung ating uh, natanggal. So ngayon, lilipat naman tayo dito sa kabila at uh, same process din ang gagawin natin. Lilinisin din natin hanggang sa matanggal natin ang lahat ng mga lumang uh, adhesive na nakadikit pa.
A little later.
So natapos na natin yung pagtatanggal ng mga lumang adhesive. So ngayon, maglalagay tayo ng panibago gamit itong B seven thousand na multi-purpose adhesive. Maglalagay lang tayo ng katamtamang dami palibot dito.
So dito sa bandang camera, kailangan natin maging maingat dito dahil kapag napatakan natin yung camera ay magiging malabo yung display nito. So dadagdagan ko lang ng konti yung parte dito para maging pantay ang dami ng pagkalagay natin ng kanyang adhesive. So saglit, no, isasara ko muna itong ating pandikit at uh, marami pa itong tira, sayang at uh, baka matuyo.
Lumipat lang ako ng pwesto para hindi ko matakpan yung camera. Uh, papakita ko din sa inyo kung paano natin ibalik yung kanyang uh, uh, flex cable na nagko-connect sa L C D at saka sa kanyang motherboard. So ikot lang natin para pwesto natin na maayos. Ngayon ay kakabit na natin ito. Suksok lang to natin at pagka nakasuksok na ng maayos, ibalik lang natin yung kanyang lock. Ganun lang siya kasimple. Pero kailangan maging maingat tayo dahil baka mapunit natin siya. So ngayon ilalapat na natin. Kailangan pantay natin siya mailapat. Tapos idiin natin yung tapos idiin natin ng bahagya para lumapat na maayos. At uh, kailangan dahan-dahan lang tayo sa pagdiin para hindi natin mabasag itong ating L C D. So matapos na natin siya na maidikit, ilagay muna natin siya sa kanyang casing para dito natin siya patutuyuin. Maghahanap lang tayo ng bagay na pwede natin ipatong dito para ma-press siya habang pinapatuyo natin. So ito na ang gagamitin natin na pang-press. Siyempre sa paghahanap ng bagay na gawin nating pang-press, ay kailangan tansyahin natin na hindi ito sobrang bigat na maaaring mabasag yung ating L C D. So ngayon iwan natin ito ng ilang oras at uh, saka natin balikan kapag uh, tuyo na siya.
One hour later.
So lumipas yung mahigit isang oras, no? I-check natin siya ngayon kung maayos ba yung pagkadikit natin. So far, uh, madikit naman siya, no? Hindi siya katulad ng dati na kapag tinaob natin ay nahuhulog na kagad yung kanyang L C D. So ngayon, eh, subukan natin siyang i-power on para ma-check natin kung wala ba tayong problema sa pagkabit natin ng flex cable niya. At i-check din natin yung kanyang camera kung wala bang nakaharang o baka kasi natakpan natin ng adhesive nung naglagay tayo.
So ayan, camera check. So, so far okay naman, ano? Yung back camera okay din. So, so far okay naman yung pagkabit natin, wala tayong problema. Try natin ilabas sa kanyang casing. I-check natin yung mga gilid kung mayroon bang uka o mayroon bang umbok. So ayan, wala naman tayong nakitang problema, no? So far maayos yung ating pagkagawa, kaya thumbs up tayo dyan. Hanggang dito na lang guys, at God bless po sa ating lahat.